May naghihintay sa akin dito na isang vlogger, mga kanayon.
Kaya pala gusto mo naka-live pa.
May <laughs> vlogger tayo naghahantay dito, mga kanayon. Si Michael Jackson. Ow! <laughs> Medyo napalaban tayo doon, mga kanayon, pero okay lang. Kasi sabi nga ni boss, mga kanayon, kahit ayaw mo ang ginagawa mo, gawin mo. Dahil binabayaran ka para dyan. Tama, di ba? Yo, what's up, mga kanayon? Good morning sa ating lahat. Good morning. Welcome ulit sa ating Facebook page at YouTube channel, Kanayon TV25. At ayan, panibagong umaga. Panibagong blessings na naman, mga kanayon. Panibagong video, panibagong vlog. At ayan, dahil may bago na naman tayong delivery ng rebar, mga kanayon. Dito tayo ngayon sa ating site. At try nating mag-video dito sa ating bagong armas, mga kanayon. Ayan. Meron na naman tayong bagong delivery ng rebar, mga kanayon. Tatlong truck. Kadami nito. Bakbakan na naman ito, mga kanayon. Ano? Di bale, maganda naman yung panahon, mga kanayon. Makulimlim. Walang init. Huwag lang umulan, mga kanayon. Oh, shout out, shout out. Ano yan? Layout na, layout. Layout mo na yan para maka-layout pa ng iba yan. Ayan. Welcome sa ating vlog. So ayan, mga kanayon, as usual, pagkatapos natin i-check yung quantity nito sa tagging, ay do-double check naman natin to isa-isa, mga kanayon, kung tugma ba yung mga quantity sa tagging base sa actual, mga kanayon. Ayan. Palaban na naman tayo dito, mga kanayon. Shout out! Oh, aga-aga, nangunguyakoy ka na naman. So ayan, mga kanayon, tapos na natin bilangin yung isang truck. For unloading na to. Tara na, umpisa na natin isunod tong pangalawang truck, mga kanayon. Medyo magulo to. Ang daming halo-halo. Ayan. Itong mga gantong size, mga kanayon, yung mga maliliit na bakal, 10 mm, dito tayo nahihirapan. Dito tayo nangangamuting magbilang yan. Karami yan, mga kanayon, sa kaliit-liit. Pero ito namang yung mga malalaki, yan, napakasimpleng bilangin yan, mga kanayon. Madali lang yan. Pero laban lang, mga kanayon. Shout out!
Yan, si Mang Boy, mga kanayon. Itong part na to, mga kanayon, ay batching plant naman ng MDC. Ito yung malawak na batching plant nila dito, mga kanayon, sa katabi namin. Daming mga palakad-lakad, oh. Mga kuyakoy, mga kanayon. Alas 9 na, mga kuyakoy pa rin. Oh, mga kanayon, inabutan na tayo ng ulan dito. Ay, silong muna tayo, mga kanayon. Medyo napapalaban tayo ngayon, mga kanayon. Uy, ulan na. Ayan, mga kanayon, sumilong muna tayo ng konti rito dahil lumalakas yung ulan. Ayon sa pagkakaalam ko, mga kanayon, may nagsabi sa akin na unsafe daw yung ulan ngayong January hanggang February dahil namuo yung mga toxic sa ulap ng New Year. Totoo ba yun, mga kanayon? Unsafe yung ulan ngayong January to February? Ayun, pabor na pabor sa ating mga kasamahang kuyakers. Yan. Ayan, shout out, shout out sa inyo. Yan, kunin natin itong isa, mga kanayon. Ito rin yung pangalawa. Hirapan nyo ako, ah. Nag-aantay pang pangatlo, mga kanayon. Ito, ano natin. Para matapos na to. Para tapusin pa ng iba. So ayan, mga kanayon, buti na lang tumila yung ulan, no? Tapos din natin tong mga binibilang natin na bakal. Papanload na natin to lahat, mga kanayon. Shout out!
Shout out!
Ayan. Kain, almusal, almusal. Goods, goods. Ayan, mga kanayon, natapos na rin tayo. Buti na lang tumila yung ulan. Medyo napalaban tayo doon, mga kanayon, pero okay lang. Kasi sabi nga ni boss, mga kanayon, kahit ayaw mo ang ginagawa mo, gawin mo. Dahil binabayaran ka para dyan. Tama, di ba? Nice. Nice one, nice one. That's it, mga kanayon.